Bakit nga ba natuwa ang may-ari ng Ferrari na ito nang banggain ng isang kotse?
Oh my gosh!
Alam mo bang ang Ferrari na ito ay isa sa pinakamahal na sasakyan sa merkado? Nagkakahalaga lang naman ito ng twenty million pesos.
What?
Alam mo bang sa halagang ito, pwede ka nang bumili ng sampung Toyota Hilux? O kaya ay magpatayo ng iyong magarang mansyon. Kaya naman napaka-unusual na sa halip na magalit, abay mas natuwa pa ang may-ari ng Ferrari ito nang ito ay mabangga. Ang may-ari ng Ferrari ay si Mark Pinos, isang batang milyonaryo na may-ari ng isang dropshipping business.
And this is the day na nabangga ang aking Ferrari. Pagdating ko sa restaurant, ikukwento ko sa inyo. Sa U-turn, sinalubong ako. <laughs> Saan? Saan yung tama? Okay. Ah, okay. Kaya naman pala.
Hindi naman siya, hindi naman sir.
Hindi naman halata. Okay.
Kaya naman, ayun, natatanggal na sir.
Ah! Sa, sa baba din, yung wrap lang.
Yung wrap lang din.
Hindi yan wrap. Carbon fiber na yan.
Carbon pa pala to, carbon na pala to.
<laughs> So here's the story. Galing akong office, so papunta ako sa wife ko ngayon. And then there was this U-turn slot. Nakapasok na yung nguso ng kotse ko sa kabilang kalsada. Pero traffic, so hindi tayo gumagalaw. Then nagulat ako, this Wigo na nasa harapan ko, imagine na nakatigil ako. Out of nowhere, bigla niyang nilapit yung kotse sa nguso ng Ferrari. Then habang nakatigil ako, next thing I know, nakasampa na yung Wigo sa Ferrari. Again, just try to imagine, may nakasampang Wigo sa harapan ng sasakyan ko. For sure, you will be terrified. <laughs> So dahil tao lang din, nagalit, nainis, at that moment, gusto ko sumigaw. And out of nowhere, bumaba yung owner ng Wigo. Habang umuulan. Pumunta siya sa window ko, then dito na dumating yung point na I was humbled. Once again, experience ko na naman si Lord. She was very sorry, nag-apologize siya, then out of nowhere, pinakita niya yung I D niya. And she told me, kaya niya ako nabangga, it's because she's a cancer patient. Kaya daw siya nabangga. Oh my gosh, naiyak ako ah. Kaya daw siya nabangga kasi iniisip niya yung mga pambayad ng bills niya, pambayad ng mga expenses niya sa ospital. Kaya daw hindi niya ako napansin. So, dahil umuulan, sabi ko sa kanya, go back to your car, pag-iisipan ko. Alam mo, nung time na yon, the enemy is telling me a lot of things, a lot of lies, na pagbayarin mo siya, malaki magagastos mo sa kotse, malaki damage, walang excuse-excuse, di ka kasi nag-iingat. Pero on the other side, sa Christian, <sighs> I also felt God. I also felt Jesus. So while it was raining, bumaba ako. Sobrang daming kotse. Actually, nagbibideo na yung maraming tao doon. Sobrang hesitant ako bumaba kasi syempre, gabi na, tapos umuulan, traffic. Pero binaba ko siya. Pinuntahan ko siya sa door side niya. Then I told her, experience mo na ba si Jesus? Alam mo, this is the day na ma-experience mo ang grace ni Lord, ang miracle ni Lord. For one minute, I prayed for her. I won't go to the details kung ano yung sinabi ko sa kanya. Basta I prayed for her for one minute habang nasa window niya, habang umuulan. But the last thing that I said na naalala ko lang is whatever you are going through, don't lose faith and put your faith or anchor everything that you are experiencing kay God, kay Jesus. Then, sumakay ako ng kotse ko, then we part ways. So, ito yung tatlong moral of the story na nakuha ko kanina. One is kotse lang yon. Papalitan naman ng sticker, then after that, gawa na. Pero feeling ko yung damage sa heart niya kung pinagbayad ko siya nung araw na yon or kanina, feeling ko hindi yun mababayaran ng kahit anong pera. At kung merong isang rason kung ba't hindi ko rin siya pinagbayad, well, dati namang wala yung Ferrari na yun eh. Galing naman yan kay Lord. And I also realized na if that car ang magiging rason para maging masamang tao ako, wag na lang. Second, when you are experiencing anger, galit, I am telling you, it's not from God. God is pure. God is loving. At never niyang ipaparamdam sa heart mo or sa isip mo na gumanti ka or mainis ka sa isang tao. That's why nung na-identify ko na kanina na it's not from God, ako pa yung nag-apologize sa kanya. Kahit wala naman akong technically kasalanan. At pangatlo, let's always forgive. Kasi life's too short para magbabad tayo sa mga bagay na hindi naman natin dapat binababaran. Imagine kung pinapulis ko pa yon, pina-enforcer ko pa, pina-investigate ko pa, it would take us one week, two weeks, three weeks, four week, four weeks. Kung di niya pa ako binayaran, baka magkademandahan pa kami. Can you imagine that? Pero kanina, grabe yung grace ni Lord. Hindi niya naman deserve kasi binangga niya ako. Pero nagkapatawaran kami at sinabi ko today mae-experience mo yung grace ni Lord kahit di mo deserve, pero ibibigay ko sa'yo. Dahil sabi sa akin ni Lord. And after that, life goes on. Bukas, papagawa ko yung kotse. The next day, maybe okay na siya. Then we can both live throughout our life. Lives. <laughs> Sorry, baka mali na naman yung grammar ko. Kaya message ko sa lahat ng mga nanonood, when you are with God, when you are with Jesus, you will experience peace beyond your imagination. And at the end of the day, everything in this world is temporary. So why waste your time? Diba? So yun lang. Anyway, sa lahat ng mga followers ko, I love you guys. Bye!
Mga kaagoy! Pumunta naman tayo sa gawaan ng chicharon macaroni. Alam na alam ko na alam nyo tong pagkain na to.
Alam ni. At
At alam ko rin na nakakain na rin kayo ng ganito.
to.
Sino ba namang hindi nakatikim ng ganitong napakasarap na chicharon? Na talagang babagay talaga sa suka kapag kinain mo talaga ito.
Non. Ang
Chicharon macaroni mga kaagoy, gawa rin ito sa macaroni. Marami kasi nagsasabi na gawa to sa bituka ng baboy.
marami.
Samahan nyo ako ipakita sa inyo kung paano ginagawa ito. Andito nga tayo sa bayan ng San Carlos sa Barangay Ano. Dahil pumunta nga tayo sa Sitio Riverside kung saan ginagawa nga nilang malutong at quality na chicharong macaroni.
No. Kung
Isa nga rin ito sa pinakamagandang hanap buhay.
isang dahil
Karamihan sa mga tao ay gustong gusto ang chicharon macaroni.
nagka
Karoon nga tayo ng pagkakataon para makita kung paano nga ba ito ginagawa. Dahil nako-curious nga kayo mga kaagoy kung saan nga galing itong macaroni.
at dahil
Bali ganito nga ang ginagawa nga nila, pinapakuluan nga nila yung macaroni hanggang lumambot nga ito mga kaagoy.
bali hanggang at uy
Pagkatapos nga, saka naman na nila ipapaaraw ito ng maigi. Hanggang matuyo nga ito.
hanggang kay
Kailangan nga nila itong haluin habang pinapaaraw para hindi nga ito magkadikit-dikit kapag natuyo ito. Bali, ang ginagamit nga nilang pang-apoy mga kaagoy ay itong dried na mais kung saan ay nagsisilbi nga itong apoy.
bali ay kung minsan
Minsan sa pag-aaraw nga nila ito ay umaabot nga ng isang araw.
kailangan
Kailangan talagang ipaaraw talaga ito mga kaagoy para maging malutong nga yung chicharon macaroni natin. At kapag napaarawan na nga ito, ganito na nga magiging itsura ng macaroni natin.
atin
Kung papansinin mo mga kaagoy ay sobrang lutong.
kung
Kapag ganyan na nga naging itsura ng macaroni, ibig sabihin ay pwede na nga yang iluto.
nga
Talagang nakakamangha talaga mga kaagoy kung saan gawa nga ang macaroni.
sa eight years
Years na nga nilang paggagawa nga ng chicharon macaroni mga kaagoy. Talagang pinagkakatiwalaan talaga sila ng kanilang mga client.
ay agoy dahil
Sa isang araw ngayon nakaka twenty nga sila ng nilagang macaroni.
na at
Sa isang araw ngayon nakaka fifty pieces bundle nga sila. Kung saan ngayon nagkakahalagang five hundred pesos per bundle.
kung
Sobrang dami ba naman ng macaroni na talagang nakakapag-produce nga sila ng napaka-quality na chicharong macaroni.
sa sobrang ay to
Ngayon naman mga kaagoy, ganito nga nila ito niluluto tong chicharon macaroni natin. Yung dating kinakain ko lang, ngayon alam ko na kung paano nga nila ginagawa.
yung
At talagang namamangha talaga ako sa sobrang galing ng pagkakagawa nga nila ng chicharon macaroni.
at
Sa pagluluto nga ng chicharon macaroni mga kaagoy, ay talagang dinideliver nga nila talaga sa Ilocos, Bataan, Bulacan, Baguio, Batangas at iba pang lugar.
ban
At kung gusto mo rin magnegosyo ng ganito mga kaagoy, pwedeng pwede mo nga silang kontakin.
at
Para sa ganun, kung wala kang maisip na negosyo, ay pwedeng pwede ito.
takin
Patok na patok pa naman itong pangpulutan.
at pan
Panigurado marami ring mga estudyante ang mahilig kumain nito.
Karamihan kasi sa ibang mga kaagoy, ang akala nila kasi sa macaroni ay bituka ng baboy.
Pero po,
Hindi po. Dahil ang chicharon macaroni ay gawa to sa macaroni pasta.
at ta,
Hindi rin biro ang pagluluto nito.
dahil
Dahil kailangan mo talagang mainitan sa pagluluto makagawa nga ng chicharon macaroni.
para
Mula sa nilaga nga ng macaroni pasta hanggang mapaaraw nga ito at saka ipiprito nga ito sa mainit na mantika.
hang at
Kapag prinito na nga ito mga kaagoy, ganito nga magiging itsura niya.
ka ta
Talagang lalaki at iiba talaga ang kulay.
tal
Talagang nakakamangha talaga ang paggagawa talaga ng chicharon macaroni.
dahil
Dahil kusa nga itong lumalaki kapag piniprito na nga.
nga
Ngayon mga kaagoy, alam nyo na kung paano nga ito niluluto at ginagawa.
at naka
Kasama nga rin natin ang may-ari na si Mister Garcia na talagang iniingatan niya talaga ang quality ng paggagawa nga nila dito ng macaroni.
na ng pag bali
Binebenta nga nila ito sa labas ng halagang five hundred pesos. Sa halagang five hundred pesos, meron ka na nga isang bundle na macaroni.
sa kapag by
Kapag binebenta ito sa labas, ten or twenty pesos, depende nga sa bibilihin mo.
bukod
Bukod doon mga kaagoy, meron din silang nakaripak dito na tagpi fifty pesos.
kung
Umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung taga saan ka para lang kung saan napadpad ang aking vlog. O sige na nga, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Agoy!
Huwag kang matatakot na mawalan ka ng mga tao sa buhay mo. Mas matakot ka kung ikaw mismo ang mawawala dahil palagi mong piniplease ang ibang tao. Maganda pong tandaan yun. Do not be afraid to lose other people because you cannot please them. But be afraid of losing yourself. Hindi ka makakapagbigay kung ubos ka. Tandaan niyo po yun. Ang Panginoon, hinayaan lang niya yung mga gustong umalis. Kasi tandaan niyo po, no? People will hate you for who you are, but other people will love you for who you are. Kung hindi ka kayang tanggapin ng ibang tao kung sino ka, bakit mananatili ka sa kanila? Napakahirap, napakabigat na nagbabalat kayo, na nagsisinungaling ka sa sarili mo para lang mahalin ka at tanggapin ka ng ibang tao. So, stop pleasing other people. Kung tatanungin natin anong kagustuhan ng Diyos para sa atin, alam niyo sasabihin ng Diyos na palagi din tinuturo ng isang santo, Saint Francis of Sales. God wants us to be who we truly are and be the best of who you are. Sino ka? At galingan mo kung sino ka ba talaga.
Minsan lang sila bata. Kaya habang sila ay nayayakap mo pa, nahahalikan, nakakausap, nakakasama, bigyan mo sila ng oras. Dahil mabilis lang ang panahon. Darating ang oras na may kanya-kanya na silang mundo, kanya-kanyang buhay, at ang oras nila sa'yo ay limitado na lamang.